Magandang umaga sa inyo lahat mga kaibigan. Welcome back sa Garden of Kuya Koy. Katatapos ko lang mag-regular spray ng aking tanim na calamansi. Ito ay initially uh, two hundred fifty pieces o two hundred fifty trees. Hmm. At ito ay uh, two years old simula nung nailipat tanim. Ito ay, ay grafted calamansi. Hmm. Sabi nung uh, seller, hybrid daw eh. Bakit kaya tinawag na hybrid? Ah, yung hybrid ay mas malaki kaysa dun sa native. Yung bunga oh. Yan. Malalaki na pero hindi pa kailangan pitasin, medyo mura pa. Yan. Okay, now, ginagawa na natin yung regular spraying dahil may mga insektong umaaligid at uh, sinisira yung mga bunga. Ah, tingnan nyo, dumadami na yung mga bunga. Pero hindi pa to yung season para magpabunga. Uh, kapipitas lang natin noong December at nakapitas ako ng five hundred kilos dito sa one hundred twenty puno. Medyo marami na rin. First, kwan pa lang yun ah. First uh, major harvest. Pagkatapos nun, yan ah, niready ko na yung halaman para sa susunod na pabunga. Nagsimula akong mag-prepare ng uh, lupa ng January. At uh, sinimulan ko na yung pagpapayabong ng mga tanim ng February hanggang ngayon. So, uh, itong uh, linggo na to ay nire-ready ko na yung halaman sa pagpapabulaklak. Yung nga lang, yung mga yung mga naunang bunga ay uh, pinipinsala ng mga insekto tulad niya, no? Yan. So, tulad nito. So, na, na, palaisipan kung anong klaseng insekto ang pumupuksa o sumisira dito sa ating mga bunga. Kaya, kailangan talaga maging vigilant tayo, no? Hindi yung spray lang ng spray. Kinakailangan talaga kilatisin natin kung ano yung uri ng pinsala at saka kung ano yung pumipinsala. Yan. Minsan naman, kapag hindi natin talaga nasisiguro kung ano yung uri ng insekto, ginagamitan natin ng broad spectrum. Ibig sabihin nun, yung pesticide ay pangmalawakan, kahit anong klaseng peste ay kaya niyang itaboy o kaya niyang patayin. Pero mas maganda kung mapapansin talaga na o mat-, makikita talaga natin yung eksaktong peste na sumisira ng ating mga calamansi o ng bunga ng ating mga halaman. Yung ganitong klaseng uh, pamiminsala, sa tingin ko ay hindi ito fruit fly. Yeah. Kasi kung fruit fly, usually attracted ang fruit fly sa mga pahinog ng mga bunga. Although sa ampalaya, kahit mura pa itinitira na. So may possibility din na fruit fly na ang uh, sumisira sa bunga ng mga calamansi tulad nito. Pero habang nag-i-spray ako, meron akong na-discover na isang uri ng insekto na napakaliit, na para siyang kuto na lumilipad, na sa tingin ko ay number one na sumisira sa maliliit na bunga ng calamansi tulad nito. At titingnan ko, yuyugyugin ko yung puno para kapag may lumipad ay uh, makakahuli ako ng isa at ipapakita ko sa inyo.
Dito tayo sa medyo masukal na sanga. Uh, kung mayroon kayong marahil comment dito sa aking pagkatanim, dito sa gawing ito medyo siksikan yung tanim. Pero doon tama yung spacing ko. two point five by three. Uh, usual, uh, ideally talaga three by three eh. Pero dito sa, sa kabilang uh, pilapil, ang tanim ko ay two point five by three meters. Dito naman ay uh, yung iba ay one and a half or two meters. Kaya medyo siksikan. Kaya't nandito yung insekto na pwede nating maispatan. So, bubulabugin ko lang yung ilang sanga para kapag may lumipad ay uh, makikita ko. Although na-spray ko na to eh, pero yung iba bumalik. O baka tinamaan na nung gamot. Ito may mga uh, itlog ng insekto. Tingnan nyo to mga kaibigan, oh. Isa ito sa pinaghihinalaan kong perwisyo sa bunga ng uh, calamansi. Kahit maliliit pa, ay tinitira na nito. Yan. Napakaliit lang siya, oh. Tingnan nyo sa palad ko, oh. Kaya mataas talaga ang posibilidad na ito yung number one na sumisira ng mga maliliit na bunga ng calamansi. Kasi yung fruit fly, hindi naman siya tutusok dun sa napakaliliit pang bunga eh. So ito ang sa tingin ko ah, suspect number one sa pagkasira ng mga maliliit pang bunga ng calamansi. At kapag nakagat na ng insekto na to, nalalaglag na yung bunga kahit napakaliliit pa. Tulad nito. Yan. Ito sa tingin ko ang insekto sa, nasalarin sa paninira ng mga napakaliliit pang mga bunga ng calamansi. Kaya nalalaglag. Tingnan nyo, oh, mayroon ng deformity yung shape ng bunga ng calamansi. At uh, lalaki yan na may ganito na. Oh. Yan. Napakapangit. Yan. So, para sa akin, ah, ito ang number one na salarin sa paninira ng bunga ng calamansi. Ngayon, kapag medyo, medyo ganito na, yan, napakataas na ng posibilidad na fruit fly ang sumisira. Pero mayroon pang isang insekto na napansin ko na napapabilang marahil sa pamilya ng mga spitting bugs o mga manunumpit na mga uh, insekto tulad ng tayangaw. So, alam niyo dito sa amin sa Bicol, tinatawag namin tayangaw yung common na insekto sa palay na sinisipsip yung mga mura pang bunga. Isa rin yan sa salarin dito sa calamansi.
Yan. Kaya itong, itong larawan na nakikita ninyo, yung orange na yan, yan sa tingin ko ang suspect number two sa paninira ng bunga ng mga mura pang calamansi. Yan, suspect number two ko yan. Napakataas ng posibilidad. Sabihin natin number two na namiminsala talaga sa mga maliliit na bunga ng calamansi. Hindi fruit fly ah. Hindi fruit fly. Kundi yan na insekto na yan. Tingnan mo to. Yan. Wala na to. Lumaki man to, may deformity na. one hundred percent either malaglag o ma-reject. Sino ba naman ang magkakagusto na bumili ng ganitong klaseng bunga? Okay. So ito yung number one. Number two na salarin ay yung yan, yan orange na yan na napapabilang sa pamilya ng mga kayangaw. Kasi kung yan eh, nanunumpit yan ng asido eh. O, nabiktima na niyan yung kapatid ko. At saka, yung fruit fly. Okay, yung mga common na mga insekto tulad ng mga yellow beetles, yung bugs, yung madaling puksain yun kasi madaling makita eh. Pero habang nag-i-spray ako, wala naman ako napansin na ganong klaseng insekto. Kaya, yun, inobserbahan ko ng mabuti, parang may lumilipad-lipad habang nag-spray ako. Kaya ito, ops, nahulog. Ito, tinamaan na ng, tinamaan na ng gamot. Nahilo na siya, oh. Tinamaan na siya ng uh, pesticide. Yan. Tandaan ninyo, no? Mga kapwa ko nagtatanim ng calamansi. Uh, obserbahan ninyo ng mabuti kasi ito, mahirap tong uh, mapansin kasi napakaliit lang. Pero sa tingin ko, ito ang number one na salarin sa pamumuksa o paninira ng mga maliliit pang bunga ng, ng calamansi. Yan o. Okay, yung pangalawa, yung orange na yan o yung yellow na yan. Pangatlo, yung fruit fly. Kaya ito, kapag ganito na yung bunga ng calamansi, talagang dapat uh, dalasan na natin yung pag-i-spray. Hindi ko sinasabi na gagamitan ninyo ng mga tatap, matatapang na mga pesticide. Ah. Hindi. Kasi meron naman tayong mga alternative na mga uh, formula o solution na pwede natin gamitin para lang maitabo yung mga insekto. Pero sa tingin ko yung ginamit kong pesticide sa ngayon ay uh, effective kasi uh, tinamaan yung insekto eh. Tinamaan siya, hindi na makagalaw. Oh. Yan. Yan. Pero yung orange, eh, lumilipad-lipad pa. At saka yung fruit fly, alam mo na yan, fruit fly kapag nakalanghap yan, kadala, kaagad-agad lilipad yan eh. Pero mayroon, mayroon akong ginawa dito na pamamaraan para ma-minimize yung, pamum, yung pamimirwisyo ng fruit fly. Ito, tingnan niyo. Ito yung methyl eugenol. Oh. Gamitin niyo to na fruit fly attractant. Subok na subok ko na to. Uh, tatlong taon ko na itong ginagamit. At uh, pamamaraan ng paggawa ng uh, attractant or insect trap or fruit, fruit fly trap ay ganito. Yan, nakikita nyo, may nakadikit pa sa container. So kapag mayroon kayong mga lumang basyo ng kung ano-anong mga plastic containers, ng toyo, suka, soft drinks, tulad niya no, sa soft drinks. Yan, lalagyan nyo ng solusyon.
Yung fruit fly attractant ay di ilalagay ninyo sa, ipapahid ninyo sa loob. Uh, yung iba kasi ginagamit ko ay uh, mayroong uh, bulak sa loob eh, at saka may, may sabit, pangsabit. Pero kung wala, pahiran mo lang yung loob at saka butasan mo, tulad niya, no? Yan, kapag may butas, yung amoy ng solusyon, yung methyl eugenol, ay malalanghap ng mga babaeng fruit fly. At papasok sila dyan sa butas na yan, no? Yan. Kapag pumasok sila dyan sa loob ng butas, ay matatrap na sila. Ano nabanggit ko kanina? Babae bang fruit fly? Hindi, ang mga lalaki pala. Yung amoy kasi ng methyl eugenol ay may resemblance sa amoy ng mga babaeng fruit fly. So para ma-minimize yung production, yung reproduction nila, itatrap ngayon yung mga lalaki dito sa ating uh, fruit fly attractant trap. So hindi na sila makakapag-mate doon sa mga babae. Yung mga babae hindi na rin mangingitlog para tusukin yung ating mga halaman, ang bunga ng ating halaman. Kaya maganda rin yung konsepto ng uh, methyl eugenol. Yan, tulad niya, no? Oops, pasok na, pasok, pasok, pasok. Ayaw pa. Pero naaamoy niya na yung scent ng babaeng fruit fly. So kapag pumasok na siya dyan, tulad niya, no, may nasa loob, oh, magugutom siya dyan. Oh, pag nagutom o kaya nauhaw, so, kusa siya na mababagsak dito sa ating tubig na may sabon. Okay? So ganyan lang ang uh, pamamaraan natin mga kaibigan. Very natural, ha? Sa fruit fly, kaya natin silang lokohin sa pamamagitan ng attractant. Pero doon sa ibang insekto, wala talagang ibang dapat na gawin kundi mag-spray. Ha? Pero i-minimize lang yung paggamit ng mga matatapang na pesticide kasi baka pati yung halaman natin ay maapektuhan na. Okay? So yan mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. Yan ang aking calamansi, ano. Yan. Luntian, ano, kumikinang na yung mga dahon. Napaka-effective talaga yung aking uh, foliar fertilizer na ginagamit. At uh, ready ready na yung aking halaman para sa pagpapabunga. Alright, so maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all. Bye-bye.